Hello, magandang araw. Welcome pong muli sa ating channel, Probinsiyanong Daddy. Ngayong araw po ay igagraft natin yung ating napakagandang mga rootstock na nahukay nung nag-aayos tayo ng mga bougainvillea. Kaya, tara! Bago nga po pala tayo magsimula ay gusto ko munang magbigay ng babala or awareness, no, sa ating uh, mga subscribers, lalong-lalo na po dito sa YouTube. Marami po kasing mga kumakalat na mga videos na nag-i-endorso ng pampabulaklak at iyon ay nakapost sa mga Facebook pages. At gusto ko lang po ipaalam sa inyo na hindi po ako yung mismong nagbebenta ng mga pampabulaklak na yon. Ang ginawa po nila ay kinukuha po nila yung ating mga videos, ini-edit nila po through A I at pinapalitan yung mga pinagsasabi doon ng mga content. Kaya po yun nagagamit nila sa kanilang pagbebenta ng mga pampabulaklak. So please lang po, uh, wala po akong any connections po doon. So sana po ay uh, suriin yung mabuti before po kayo makabili ng mga ganun. So hindi po ako yun. Maraming salamat po. Okay mga kaprobinsya, excited ka na ba sa ating gagawing video for today? Kung excited ka na, huwag na nating papatagalin pa. Tara!
Heto nga pala mga kaprobinsya yung una kong ginawa, no? So meron tayong maliit lang na ugat dito, dinugtungan ko ng dalawa. Kaya ngayon, gagawa ulit tayo. Heto yung aking mga binungkal mula sa mga bougainvillea natin. Ayan, kailangan muna natin silang hugasan upang sa ganun ay matanggal natin yung mga kumapit na lupa. Dahil mahirap tanggalin ang mga lupang yan, gumamit nga pala ako dito ng basahan. So yung basahan na yan, punasan lang natin maigi kasi kailangan matanggal lang lahat ng yan. Kasi yan yung mga uh, reason kung minsan kung bakit nabubulok yung mga root natin, no, na ginagamit sa grafting. Kaya kailangan punasan ng maigi para sila ay matanggal. At dahil tapos na nga tayo sa paglilinis o kaya paghugas ay kailangan na nating linisin ulit itong taas ng ating uh, dudugtungan, ano, para at least makita nating makinis. Ayan, kailangan kong maglagay dito ng apat. So tignan natin kung pwedeng apat yan, ano, ayan. So dahil nakita ko na kung saan siya ilalagay, ngayon ay gagawa na tayo ng apat na hiwa. So ganyan lang. Kailangan lang natin mag-ingat kasi kung minsan nakakasugat itong blade, no? So ayan, isa para dyan. Pangalawa naman dito. So gumawa ako dito ng pangalawang hiwa. Ayan. Kaya lang medyo makunat at saka medyo brittle, no? O kaya marupok itong balat kaya nasisira. Kung napansin nyo yon, nasira ko yung parte na yon. Ngayon naman, ay uh, dito naman sa parte na ito. Ayan. So sana magtagumpay yung paglalagay natin, no, ng mga hiwa-hiwa na yan. So at least nakapaglagay na tayo ng mga hiwa-hiwa. Ayan. At ngayon, ready na tayo sa ating pagdudugtong. Ipapakilala ko yung ating idudugtong. Meron tayo ditong Cotabato White. Ayan. At syempre, meron din tayong Milo Batik. At saka meron din tayong Red Opal at yung ating Brisa Peach. At heto nga, umpisahan na natin ang mga pagdudugtong natin. Kailangan nating tasahan ang ating idudugtong. Ayan, ingat lang po tayo. Kailangan mabilisan tayo sa pagtatasa. At tapos ay tsaka natin ilagay din ito sa hiniwa natin dun sa ating root, ano, nang mabilisan din. Okay, sige, enjoy nyo po ang panonood hanggang sa uli para at least makita nyo po kung paano ko siya ginawa. Meron din tayong mga sasabihin pang mga dagdag tips mamaya sa dulo ng video na ito. Oops, ayan nga, medyo epic fail tayo dito sa may nauna nating uh, hiniwa, ano, kasi talagang medyo marupok na itong ano, itong uh, rootstock natin.
At heto muli, ano, tignan ninyo, medyo, ayan, talagang ang hirap niyang hiwain. Medyo, ayan, medyo marupok na talaga siya. Ayan. Kaya ang gawin natin dito mga kaprobinsya, ireremedyo natin, no. Subukan kong hiwain dito sa may baba na lang. Ayan, uh, pilitin ko na lang ilagay. Kung hindi man maging successful yung part na to, okay lang. Sana man lang may mabuhay dito kahit dalawa. Kasi sayang naman itong forma ng uh, rootstock na to, napakaganda. Sige. So, dito ko hihiwain, no, sa may baba. Tignan ninyong mabuti. Ayan. So, katamtaman lang yung lalim, no. Halos uh, lumubog yung buong ano, lapad ng ating uh, blade. Yan, tsaka natin ilagay, no, ng mabilisan. Ayun! O, kita nyo naman, lumapat pa rin naman, maganda pa rin naman yung pagkakalagay. So, ngayon, ang susunod natin gagawin, maglalagay na tayo ng grafting tape. Yan. Ayan, ito yung pinaka-enjoy na part sa pagka-grafting, no? Yung maglalagay ka na ng grafting tape. Yan, halos matapos na tayo sa ating video, ano? So maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa part na ito ng ating video. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe at nagustuhan mo naman itong mga video natin ay uh, please naman po, baka naman pwede mo nang pindutin ang subscription button. At kung ikaw naman ay nakapag-subscribe na at nagugustuhan mo pa rin yung mga video natin na hanggang ngayon ay please kindly like and share na rin. At heto nga, maglalagay na rin tayo ng supot. Ayan. Sa paglalagay natin ng supot, kailangan medyo mahigpit yung pagkakabalot, ano, yung hindi napapasukan ng hangin. Kasi yun minsan ang sanhi, no, kung bakit nagkakaroon ng mga molds o kaya contamination. So ayan, tinali ko siya ng maigi, kailangan mahigpit yung pagkakatali nito. Ganyan po yung gagawin natin. So ayan, halos matapos na tayo dito at maraming salamat muli sa inyong panonood. Kung nakarating ka dito at nakita mo yung pagbabalot natin, paki-comment mo naman sa comment section. At syempre, dahil malaki itong ugat na to, hindi siya magkasya dun sa mga regular na paso, kaya gumamit na lang muna ako ng paso na balde. Ayan, kung mapapansin nyo, balde pong ginamit natin dito dahil saktong-sakto yung ano, yung pagkakaupo ng ugat niya.
Ayan. At dahil napansin ko rin na medyo parang kulang yung lupa, kaya dinagdagan ko muna ng lupa para matabunan yung parte, no? Hanggang sa ano, halos matabunan lahat. Yan, kumuha ko ng panibagong lupa kasi kulang yung lupa natin. Yan, ito yung matabang-matabang lupa. So, lagyan ko lang muna dahil uh, masyado namang marami yatang kakaining lupa ito, kaya nilagyan ko na rin ng harang. So, harang muna, syempre, lagyan din ng konting bato sa may gilid para hindi matumba yung harang na nilagay natin. Ayan. And then, syempre, dagdagan ko pa ng konting lupa. So, eto, tapos na po tayo at hintayin natin siguro mga two weeks hanggang thirty days.
Bale, dito ko nga po pala sila inilagay, ano. Ayan, pagkapansin po ninyo, pag early morning sun, nasisikatan po sila ng araw. Mas mainam po sa kanila yan para ma-induce po, no, yung kanilang uh, pagkabuhay. Kapag mga grafted natin, lagay natin sa morning sun. Huwag sa ultimately na direkta sa mahaba-habang exposure sa init ng araw. So, ayan po. Ito na po yung ating apat, no, na nilagay. So, ayan. So, kinaumagahan na po ito. So, natapos na yung magdamag kaya medyo napapansin nyo, medyo sariwang-sariwa na yung mga itsura nila. Ayan. Okay.